Mahilig ka bang kumain ng longan? Alam mo ba na ang longan ay kabilang sa superfoods sapagkat ang 100 grams ng longan ay nagtataglay ng 87 mg ng vitamin C, 270 mg ng potassium, 28 mg ng phosphorus, 0.10 mg ng manganese, 0.20 mg ng iron, 60 calories at 1.31 grams ng protein. Ang madalas na pagkain ng longan ay sobrang daming benepisyo para sa ating kalusugan upang matulungan tayo nito na maiwasan ang malubhang karamdaman. Kaya bago ang lahat ay pakipindot mo muna ang subscribe button at bell icon para lagi kang updated sa mga bago kong upload na video. Number 7. Pumipigil sa pagkakaroon ng anemia. Malaki ang tsansa na magkaroon ng anemia ang isang tao kung hindi sapat ang produksyon ng red blood cells at ito ay sanhi ng tinatawag na iron deficiency o kakulangan sa iron. Upang maiwasan ang anemia ay ipinapayo ng mga doktor at food nutritionist na kumain ng mga pagkain na leafy vegetable, avocado, watermelon at longan. Ang mga pagkain nabanggit ay maaari makapagbigay ng iron na kinakailangan sa maayos na produksyon ng red blood cells upang mapigilan ang anemia. Maaaring kumain ng longan bilang panghimagas dahil bukod sa kaya nito makapagbigay ng kinakailangan nating iron ay maaari din itong pagandahin ang sirkulasyon ng ating dugo at kontrolin ang blood pressure sapagkat may taglay din na potassium ang longan. Number 6, nagpapalakas ng memorya. Kung napapansin mo na nagiging makakalimutin ka na at palagi nakakaranas ng pagkabalisa, makakatulong sa iyo ang prutas na longan sapagkat ang longan ay isang nootropic o isang gamot upang gumanda ang ating memorya. Ang taglay na katas ng longan ay nakakatulong upang pagganahin ng maayos ang ating pag-iisip at magkaroon ng magandang memorya. Ayon sa pag-aaral, ang madalas na pagkonsumo ng prutas na longan ay maaaring maging kapaki-pakinabang sa kalusugan ng ating utak. Ito ay sa kadahilanang ang longan ay nagsisilbing booster activity ng ating utak na tumutulong sa pagproseso ng mga memorya. At lumabas din sa pag-aaral na ang pagkain ng longan ay nakakatulong upang mabawasan ang banta at pagkakaroon ng sakit na Alzheimer. Number 5, nakapagpapalakas ng proteksyon sa kalusugan. Sobrang nakatutulong ang pagkain ng longan sa ating kalusugan dahil siksik din ito sa vitamin C na isang uri ng antioxidant para makatulong sa pagpuksa sa free radicals, at kung makakakain ka ng 100 grams ng longan, ito ay nagtataglay ng 83 mg ng vitamin C na pasok sa 70 mg na pang-araw-araw na pangangailangan natin ng vitamin C na nakakatulong upang maiwasan ang pagkakaroon natin ng sakit tulad ng lagnat, sipon, ubo at iba pa. Ayon sa pag-aaral, ang prutas na longan ay nakitaan din ng properties na potent antimicrobial at nakakatulong ito sa immune system para lumaban sa mga impeksyon.
Number 4, nagbibigay proteksyon laban sa malubhang sakit. Naglalabas ng free radicals ang ating katawan kapag tayo ay nai-stress at ito ay may posibilidad na makapagdulot ng pagkasira ng ating cellular tissue at sa ating vital organs sa katawan. Ang pagkain ng longan ay makakatulong sapagkat may taglay na antioxidant ang longan na maaaring labanan ang ilang pinsala na dulot ng free radicals. Ang taglay na antioxidant ng longan ay pinipigilan nito ang abnormal damage o pinsala ng ating cells sa katawan. Ang benepisyong ito na taglay ng longan ay binabawasan ang banta na magkaroon tayo ng mga malalang sakit o chronic diseases. Number 3, nakapagbibigay lakas sa katawan. Isang energy booster din ang prutas na longan at ito'y akma para mabigyan tayo ng sigla. Ang makakatas na laman ng longan ay mabisa mapagkukunan ng enerhiya para sa ating katawan sapagkat may taglay na sugar ang longan na isang source of energy na kailangan ng ating katawan. Ang pagkain ng 100 grams na longan ay nagtataglay ng 15 grams ng sugar at ito ay sapat na upang mabigyan tayo ng sapat na lakas at abilidad na makapag-concentrate sa anumang ating ginagawa. Number 2, nakapagdudulot ng mahimbing na tulog. Isa ang pagtulog sa source ng ating lakas para sa pang-araw-araw na gawain. Kaya naman, ang kakulangan sa tulog, puyat at pagkakaroon ng insomnia ay ilan lamang sa mga uri ng stress na ating nararanasan na talaga nakakaapekto sa ating kabuhayan o trabaho. Kung kakain ka ng longan ay makakatulong ito upang mabigyan tayo ng sapat at gana sa pagtulog dahil ang katas ng longan ay may taglay na anxiolytic activity o isang gamot na nakapagpapababa ng anxiety na sobrang nakakatulong upang magbawas ng antas ng cortisol o stress hormone. Pinapababa ng longan ang stress level para bigyan tayo ng ginhawa, mahimbing at matagal na tulog upang ang ating katawan ay makabawi ng lakas. Number 1, nagpapabuti ng kalusugan ng ating puso. Ayon sa ilang mga pag-aaral, ang taglay na vitamin C ng longan ay maaaring magbigay ng benepisyo sa kalusugan ng ating puso. Maaari nitong bawasan ang paninigas ng arteries sa puso na sanhi ng pagkakaroon ng cardiovascular disease at ayon sa obserbasyon na tila hindi ito kayang gawin ng ilang vitamin C supplements. Ayon pa dito, ang mga nakukuhang vitamin C sa mga citrus fruits at maging ang longan fruit ay mas mahusay na makapagbigay ng magandang kalusugan sa ating puso. Kaya ang pagkain ng longan ay mainam din para sa ating puso. Mayroon ding posibleng hindi magandang epekto ang sobra-sobrang pagkain ng longan. Bagamat safe ang pagkain ng prutas na longan, subalit hindi ito inirerekomenda sa mga taong may mataas na blood sugar level dahil may sugar content ang longan at maaaring makaranas ng biglaang blood sugar spike at tumaas ang iyong timbang. Maaari rin makaranas ng problema sa sikmura o digestive discomfort kung sobra-sobra ang iyong makakain dahil may taglay din ang longan na fiber na siyang nagbibigay hilab sa ating sikmura at maaari magsanhi ng pagkakaroon ng bloated stomach at diarrhea. At panghuli, may ilang mga tao na mayroong allergy sa pagkain ng prutas at maaari makaranas ng pangangati hirap sa paghinga at pamamaga ng lalamunan. Kung nakakaranas na ng mga sintomas na ito ay kumonsulta na kaagad sa doktor upang mabigyan ng medikal na atensyon. Sa kabuuan, maraming benepisyo ang prutas na longan gaya ng ibang mga prutas, kaya ang ating tinalakay ay mga katotohanan tungkol sa prutas na longan at ito ay galing sa pag-aaral ng mga food nutritionist at eksperto upang bigyan tayo ng ideya sa kung anong kaya nitong gawin sa ating katawan. Mas mainam pa rin na kumonsulta sa mga doktor at espesyalista upang mabigyan ng tamang aksyon ang mga karamdamang ating iniinda upang maging mas ligtas at maayos ang ating kalusugan. Isang episode na naman ang natapos sa linggong ito at hangad kong nabigyan kita ng mga ideya makabuluhan. Kung ikaw ay may mga topic at katanungan na gusto mo mabigyan ng linaw, ay comment mo lamang yan at aking susubukan bigyang paliwanag ang iyong gusto maging paksa para sa susunod na episode ng Ideya PH. Kaya huwag kalimutang pindutin ang subscribe at pakipindot na rin ang bell icon para lagi kang updated sa mga bago kong uploads na video.